Mga kababayan, nagkakaroon po ng kalituhan ngayon kung ano nga ba talaga ang nilalaman ng ratified bill na ito. Yung bill na pipirmahan ng presidente sa August twelve. Meron kasi mga balita na ang uh, totoong laman daw na ipinasang bill na ito ay uh, four years at two terms lang. E ayon sa mga pagkakaintindi natin at ng karamihang mga uh, nagbabalita ay uh, four years at three terms. No? Lilinawin po natin ito, maaaring nagkaroon po ng misinterpretation or yung mismong uh, announcement din ni Imee Marcos nung naipasa yung batas na ito. Ipi-play ko po yung uh, uh, balita, no? Titignan natin kung ano ang sinasabi ng balitang ito, tapos ipaliliwanag po natin sa inyo para magkaroon po ng kalinawan at lilinawin ko rin po. No? Siyempre hindi maiwasan itong mga error na ito eh. Ito yung sabi sa isang balita.
Mula sa tatlong taon, magiging apat na taon na ang termino ng mga barangay at S K officials. Dalawang term para sa barangay officials at isang term lang para sa S K officials.
Of barangay officials
Ayun, sabi din sa isang balita, no, eh, pag napatupad at naipasa itong uh, batas na ito, ang barangay officials ay magkakaroon ng termino na uh, four years at two terms. Maximum ay eight years. Kahit din po dun sa pahayag ni uh, Secretary Remulla, yun din po ay kanyang nabanggit. Eh. Nabanggit din natin nakaraan na maaaring nagkamali lang siya. Kasi meron po tayong basihan kung ba't uh, sa ating pagkakaintindi at ng karamihan ay uh, uh, four years at three terms. So, titignan natin kung saan po ito nagkaroon ng uh, hindi pagkakaintindihan or mis, uh, misinterpretation. Ano. Tutuloy natin itong balita.
and members of the Sangguniang Kabataan for other purposes, and House Bill Number eleven two eighty-seven, entitled An Act Fixing
Uh, lilinawin ko lang muna, ito pong piniplay ko, ito po yung uh, uh, announcement ni Imee Marcos nung naipasa yung batas nung July eleven, no, nung uh, bagong-bagong pagkakapasa lang at in-announce agad ito at titignan natin kung paano niya i-announce.
the Term of Office of Barangay and Sangguniang Kabataan officials and changing the period of office from three years to six years, amending for this purpose Sections forty-two and forty-three of Republic Act seven one six zero, otherwise known as the Local Government Code of nineteen ninety-one, as amended.
After much debate and yes, virtual on-the-mat wrangling, may I share the salient points in its final form? Pasensya po, S K L, share ko lang. Apat na taon, uupo ang ating mga barangay officials para sa termino na hi- hindi hihigit na tatlong beses in the same position. Ayun. Pagkatapos, yung mga S K officials, iisang termino lamang in the same position din. Pagkatapos, ang uh, nakatakda na susunod na regular barangay and S K elections ay uh, sa unang Lunes ng Nobyembre twenty twenty-six and every four years thereafter. Doon po tayo nagkasundo at uh, maraming maraming salamat at sa wakas na-postpone din. Sana'y matuloy na nga ang BARMM election sa Oktubre. Mister
Narinig po ninyo, mga kababayan, ang pagkakabanggit dito or yung kasi ang uh, pag nagpat-, pag nagpatupad sila ng uh, batas ay uh, nakasulat yan, no, sa isang special na papel ay uh, English, no? Kung ano man yung kanilang napagkasunduan dito at yung uh, pagkaka-translate ni Imee Marcos sa Tagalog, yung kanyang pagkaka-announce dito, ang sabi niya ay uh, uupo ang mga barangay officials ng apat na taon at hindi lalampas ng tatlo, tatlong termino. Kailangan, no? Uh, lilinawin natin dito. Ibabalikan natin para mas uh, klaro, no?
Uupo ang ating mga barangay officials para sa After much debate and yes, virtual on-the-mat wrangling, may I share the salient points in its final form? Pasensya po, S K L, share ko lang. Apat na taon, uupo ang ating mga barangay officials para sa termino na hi- hindi hihigit na tatlong beses.
Tigil ko doon. No, hindi higit ng tatlong beses. Ano bang pagkakaintindi niyo, mga kababayan? Hindi higit ng tatlong beses. Uh, nung una ko narinig to, ang naisip ko agad, two terms, hindi higit ng tatlo. No? Pero pag pinakinggan mo, higit, uh, pag uh, tinignan mo yung isang side, hindi higit ng tatlo, maximum uh, three years. Eh, no? Pwedeng uh, uh, sagad sa tatlo. No? Kung uh, na-misinterpret natin ito, uh, posibilidad nga na ang tamang nilalaman ng batas ay four years, two terms lang.
Kasi kung uh, sa mga interview ni uh, Secretary Remulla, ayun din yung kanyang nabanggit, no? At uh, kay uh, Chairman Garcia, parang na-mention din to eh, na ni Chairman Garcia na uh, three terms, maaaring nalito rin siya. No? Kasi kung titignan natin dito yung pahayag eh,
Yes, virtual on the mat wrangling.
ni
Form. Pasensya po, S K L, share ko lang.
dito natin na last.
Apat na taon, uupo ang ating mga barangay officials para sa termino na hi- hindi hihigit na tatlong beses in the same
No? Kung titignan mo nga naman, uh, <laughs> dalawang ibig sabihin eh. Malilito ka, no? Hindi hihigit ng tatlong beses. Hindi hihigit ng tatlong beses. Hmm. Maaaring, uh, yun nga, nasabi ko nga kanina, sa uh, pagkakaintindi ko ay uh, kahit yung pagkakaintindi ng iba eh maximum nga eh. Kumbaga sagad na sa three, uh, <laughs> three terms, di ba? So, kung hindi natin masyadong naintindihan ito, malalaman natin yan sa August twelve kung ano nga ba talaga yung nilalaman nito. Kasi sasabihin nila yan eh. Diba? Kung uh, tayo ay nagkamali, kahit yung iba, yung iba nagbablog ay sa kanilang pagkaintindi din ay uh, four years, three terms. Diba? At kaya binabalita na nga na four years at two terms. So maximum ay eight years lamang. Di po ba? So, uh, pag, kung ano yung sasabihin, yun na po yun. Diba? Kasi hindi naman po, po pwedeng baka iniisip natin na ay ang naipasa ay talagang uh, four years, three terms sa barangay officials. Baka itatanim natin sa isip yun. No? Eh yun naman pala ay four years, two terms lang naman pala. Yung totoo nilalaman. Hindi po kasi po pwedeng baguhin yan. Hindi po, po pwedeng i-alter dyan. Batas po ang pinag-uusapan dito. Hindi pipirmahan ng presidente yan. Kung sa una, no, ay uh, kung halimbawa ang totoong nilalaman ng batas ay four years, three terms, no, tapos sinabit sa kanya ay altered na, hindi po pwede yun. Kahit ako presidente, kahit hindi ako nag-aral ng abogasya, but hindi pwede yan, pinasa nyo three years, uh, four years, three terms, tapos ibibigay nyo sa akin ay uh, four years, two terms, hindi po pipirma, ibibito ko na lang. No, gets nyo po ang point? So, maaaring ang nilalaman talaga ng batas na ito ay four years, two terms lang. So, huwag kayo mag-isip na budol. Huwag po kayo mag-iisip ng ganyan sa batas. Kasi mga professional po yan.
No? Baka ang nagkakaroon lang ng misunderstanding dito ay tayong umiintindi. No? Pwede naman po magkamali yun. At kung tayo nagkamali, sila, no? Uh, okay lang yun. Importante, tanggapin ang pagkakamali at tanggapin yung totoo. Kasi nga, ito, kinontent ko ngayon. Kaya binalikan ko itong dati kong content sa inyo para i-play. No? Sabi nga ay uh, hindi higit sa tatlo. Ano bang pagkakaintindi niyo doon? Hindi higit sa tatlo. Hindi lalampas ng tatlo. Hindi higit sa tatlo, hindi lalampas ng tatlo. So, ibig sabihin nga ay two terms nga lang talaga pala. So, na-realize ko. Ayan, so wala, wala akong masyadong masabi ngayon. Uh, yung pagkakabanggit lang, yung pagkakasabi lang ni Imee Marcos, uh, siguro, as mas naging malinaw sana o ang pagsinabi ay diretsa. Yung uh, mismong uh, uh, sentence or words na uh, four years at two terms. Kumbaga, nirekta na eh. Kaya nagkaroon lang ng konting confusion kasi uh, hindi higit ng tatlong beses. No? So, malinaw naman kung iintindihin talaga. Hindi higit ng tatlong beses ay, uh, <laughs> ayun na nga. No? Okay, okay. Four years. No, four years, two terms lang. Maximum eight years. Pasensya na kayo. Ha? Kasi medyo uh, ginawa ko itong video hating gabi na. Nung oras na. Madaling araw na. Medyo puyat tayo. So, okay. So, pag sinabi yun dun sa announcement, pag pinirmahan sa August twelve, malamang yan na nga talaga ang nilalaman ng batas. Para malinaw po sa inyo sa lahat ng mga kapanood na barangay officials, ang laman po ng batas na ito ay four years, two terms. Maximum ay eight years. Kung mahahalal kayo sa November twenty-six, no? Ang kasunod ay sa twenty thirty. Uh, kung back to zero, edi magiging maximum nyo ay eight years. Kung naka second term na kayo, di meron pa kayong four years. Ganun lang po kasimple ang explanation. Okay, mahaba na. Susunod naman ulit, kita-kits tayo. Eh, mag-update ulit tayo sa mga susunod na araw kung anong mga development itong usapin sa B S K E. So maraming salamat. God bless you all ulit.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.